Kapag ang isang tao ay naakit sa isang introvert, ang kanilang mga aksyon ay may posibilidad na maging mas maalalahanin, banayad at naaayon sa kakaibang katangian ng introvert. Hindi tulad ng mga extrovert na maaaring hayagang magpahayag ng interes, ang mga taong interesado sa mga introvert ay kadalasang gumagamit ng mas nakalaan na diskarte. Nirerespeto ang mga hangganan habang naghahanap ng mga paraan upang kumonekta sa mas malalim na antas. Ang mga admirer na ito ay binibigyang pansin ng mga detalye, lumilikha ng kalmado at kaakit-akit na mga puwang para sa pag-uusap at gumagawa ng mga karagdagang pagsisikap upang maunawaan kung ano ang nagpapasaya sa introvert. Ang pagkahumaling sa isang introvert ay pinapakita sa pamamagitan ng mga thoughtful na kilos na bumubuo ng isang bond batay sa paggalang sa isa't isa, pagtitiwala at pagpapahalaga sa tahimik na katangian ng introvert. Narito ang ginagawa ng mga taong may gusto sa isang introvert na tao. Number one, palaging sumasama sa'yo pero nirerespeto ang iyong space. Kapag ang isang tao ay naa-attract sa isang introvert, nagiging mindful sila na hindi i-overwhelm ang introvert sa patuloy na pakikipag-ugnayan. Nirerespeto nila ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa, ngunit naghahanap ng mga paraan upang maging malapit na nagpapakita ng kanilang interes sa isang hindi mapanghimasok na paraan. Maaari silang palaging sumama, matyagang naghihintay ng pagkakataong makipag-ugnayan o nagmumungkahi ng isang shared na aktibidad na nagpapahintulot sa introvert na magpasya kung kailan at paano nila gustong kumonekta. Ang pag-uugaling ito ang nagpapakita ng kanilang pag-unawa sa kanilang kagustuhan para sa mga kontroladong pakikipag-ugnayan, na nagbibigay daan na maging komportable ang introvert habang ipinapakita nilang nandyan sila para sa'yo nang hindi namimilit. Number two, pagtatanong ng mas malalim at thoughtful na mga tanong. Sa halip na makipag-small talk, ang isang taong interesado sa iyo bilang isang introvert ay natural na mahilig sa mas makabuluhang mga tanong. Gusto nilang malaman kung ano ang iniisip mo tungkol sa mga komplikadong paksa, ang iyong mga natatanging interes o ang mga hilig na nagtutulak sa iyo. Ang curiosity na ito ay higit pa sa kaswal na pag-uusap at nagpapahiwatig ng kanilang tunay na interes sa pag-unawa sa iyo sa mas malalim na antas. Ang ganitong mga thoughtful na tanong ang nagpapadama sa introvert na pinahahalagahan at iginagalang, na pinararangalan ang kanilang kagustuhan para sa mas makabuluhang pagpapalitan. Number three, nakikinig ng mabuti at tinatandaan ang mga detalye. Ang isang attentive listener ay nagpapakita ng kanilang pagkahumaling sa pamamagitan ng hindi lamang pakikinig sa iyong sinasabi, kundi pati na rin sa pag-alala sa mga detalye. Kapag naalala nila ang isang bagay na nabanggit mo o nagsimula ng isang partikular na paksa mula sa isang nakaraang pag-uusap, malinaw na talagang nagmamalasakit sila. Pinaparamdam nila sa'yo na nakikita at pinahahalagahan ka. Pinahahalagahan ang maliliit na bagay na mahalaga sa'yo. Ang ganitong uri ng attentive na pakikinig ay nagbibigay katiyakan sa mga introvert na sila ay pinapakinggan, na lumilikha ng isang pakiramdam ng tiwala at kaligtasan sa pakikipag-ugnayan.
Number four, paggaya ng iyong communication style. Ang mga taong naaakit sa mga introvert ay madalas na ina-adjust ang kanilang sariling komunikasyon upang tumugma sa kanilang natural na ritmo. Kung nagsasalita ka ng mas maingat o may mga pagpo-pause, susunod sila na gumagamit din ng mas mabagal at mas kalmadong tono na naaayon sa'yo. Ipinapakita ng pagmimirror na ito na nakaayon sila sa kung ano ang nagpapaginhawa sa'yo at handang umangkop na nagpapatibay ng koneksyon na parang natural. Sa pamamagitan ng pagtugon sa iyo ayon sa iyong mga termino, lumilikha sila ng magaan at nakaka-relax na kapaligiran kung saan maaari kang makipag-usap ng hayagan ng walang pressure. Number five, nag-aalok ng suporta sa maliliit na paraan. Ang pagkahumaling ay kadalasang humahantong sa mga tao na humanap ng mga maliliit na paraan para suportahan ka, lalo na kung napapansin nilang na-overwhelm ka. Maaari silang tahimik na magbigay ng tulong tulad ng pag-aalok upang tumulong sa mga gawain o pagpapakita ng konsiderasyon para sa iyong mga kagustuhan sa mga sitwasyong panlipunan. Ang maliliit na galaw na ito ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa iyong mga pangangailangan dahil nakatuon ng mga ito na gawing mas madali ang buhay para sa iyo nang hindi umaasa ng anumang kapalit. Sa paggawa nito ay pinapakita nila ang kanilang pangangalaga sa paraang nirerespeto ang iyong kalayaan, habang ipinapakita na sila ay tunay na namumuhunan sa iyong kapakanan. Number six, humahanap ng mga paraan para magkaroon ng one-on-one time sa'yo. Sa halip na itulak ang mga pagtitipon ng grupo, ang mga taong naaakit sa mga introvert ay kadalasang nagmumungkahi ng mas tahimik na one-on-one na aktibidad. Pipili sila ng mga setting tulad ng mga coffee shop, magagandang tanawin o intimate na mga kaganapan kung saan maaari kang tunay na mag-relax at kumonekta. Ipinapakita ng diskarteng ito ang kanilang kamalayan sa iyong kagustuhan para sa makabuluhang mga koneksyon sa mga komportableng setting. Sa pamamagitan ng paglikha ng mga pribadong sandali na ito, iginagalang nila ang iyong pangangailangan para sa mas malalim na pakikipag-ugnayan na tinitiyak na ang bawat pagtatagpo ay mas tunay at matalik. Number seven, binibigyan ka ng puwang para sa pagninilay. Hindi tulad ng mga sumusubok na punan ang bawat katahimikan, ang isang taong naaakit sa iyo ay magbibigay daan sa mga paghinto sa pag-uusap. Naunawaan nila na maaaring kailanganin mo ng oras upang magmuni-muni, kaya hindi sila nagmamadali o sinusubukan makipag-ugnayan palagi. Ang mga hindi sapilitang pananahimik na ito ay nagpapadama ng kapayapaan sa halip na tensyon na nagbibigay sa iyo ng espasyo upang iproseso ang iyong mga iniisip. Ang pasensya na ito ang nagpapakita ng kanilang paggalang sa iyong introspective na kalikasan na lumilikha ng komportableng kapaligiran na kinikilala at pinararangalan ang iyong pangangailangan na kumonekta sa sarili mong bilis.
Number eight, nagsisikap na tumugma sa iyong mga libangan. Ang isang taong naaakit sa iyo ay maaaring magkaroon ng tunay na interes sa iyong mga paboritong aktibidad. Ito man ay pagbabasa, malikhaing gawain, o pagtangkilik sa kalikasan. Magmumungkahi sila ng mga aktibidad na naaayon sa mga interes na ito, gaya ng pagsali sa isang book club, pagsubok ng art class, o pagpaplano ng outdoor trip. Sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa iyong mga libangan, nagpapakita sila ng pagnanais na makipag-ugnayan sa mga karanasang makabuluhan sa iyo. Ang maingat na pagsisikap na ito ay nagpapahiwatig na talagang pinahahalagahan nila ang iyong personalidad at interesado silang bumuo ng mas malalim at mas tunay na koneksyon. Number nine, nagpapakita ng consistent na presensya at maaasahan. Ang consistency ang susi para sa mga introvert at ang isang taong tunay na interesado sa iyo ay regular mong maaasahan sa maalalahaning paraan. Hindi sila umaasa sa malalaking kilos upang ipahayag ang kanilang interes. Sa halip, bumubuo sila ng tiwala sa pamamagitan ng madalas at makabuluhang pakikipag-ugnayan, tulad ng thoughtful messages o pagche-check tungkol sa mga partikular na kaganapan sa iyong buhay. Ang tuloy-tuloy na presensya na ito ang nagtitiyak sa iyo ng kanilang katapatan at commitment na nagpapatibay ng koneksyon batay sa tiwala sa halip na panandaliang pagkahumaling. At number ten, nag-aalok ng subtle na pisikal na pagmamahal. Ang mga taong iniisip ang mga hangganan ng isang introvert ay magpapakita ng pisikal na pagmamahal sa banayad at understated na paraan. Maaari silang umupo ng mas malapit, hawakan ng bahagya ang iyong braso o magkaroon ng matagal na eye contact, naghihintay ng mga pahiwatig na nagpapakitang komportable ka. Ang maalalahanin na diskarte na ito ay nagpapahiwatig na sila ay sensitibo sa iyong antas ng kaginhawaan at hindi magtutulak para sa higit na pagpapalagayang loob kaysa sa napaghandaan mo. Ang gayong banayad ng mga kilos ang nagbibigay daan sa iyong madama ang kanilang interes ng hindi nababahala na iginagalang ang iyong pangangailangan para sa pagiging malapit para ma-develop ng natural. Shoutout sa mga nag-comment last upload, nahuli agad. Madaling nalalaman ng mga introvert kung sino ang kinakabahan. Shoutout kay Mary Ann Panya. Sabi niya, "Hello Sir A P, back to listening na naman ng mga videos nyo po kasi busy sa negosyo eh. Tumpak na tumpak po mga sinasabi nyo po, sir." Welcome back, Mary Ann. At shoutout din syempre kay Marie Delight Worker, Loy Burlongan, Nisel Shane Tumulak, Eric Cayabyab, Sala Hudin, at kay Nick Reyes. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Kapag ang mga tao ay naaakit sa mga introvert, instinctively nilang inaayos ang kanilang pag-uugali upang irespeto ang mga hangganan at personalidad ng introvert. Sa halip na itulak ang atensyon o marangyang pagpapakita ng pagmamahal, nahuhumaling sila sa mas banayad na mga kilos, tulad ng pagbibigay ng espasyo kung kinakailangan, pagpapanatili ng bukas at hindi nakaka-pressure na mga pag-uusap at pagpapakita ng tunay na interes sa mga iniisip at nararamdaman ng isang introvert. Ang mga admirer na ito ay may posibilidad na unahin ang paglikha ng isang komportableng kapaligiran kung saan ang introvert ay nararamdaman na nakikita at pinahahalagahan ng hindi na-overwhelm. Namumuhunan sila ng oras at pasensya sa pag-unawa sa panloob na mundo ng introvert, pagpapatibay ng tiwala at emosyonal na kaligtasan na nagpapahintulot sa introvert na magbukas sa sarili nilang bilis. Sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa paggalang at empatiya, ipinapakita nila ang isang malalim na pagpapahalaga sa mga natatanging lakas at presensya ng isang introvert, na lumilikha ng isang dinamikong relasyon na nakakaramdam ng parehong balanse at malalim na makabuluhan. Alam mo ba na nalalaman agad ng isang introvert kung kinakabahan ang isang tao? Panoorin mo sa video na to.